So guys, good morning. Mag-prepare tayo ng ating uh, ulam. Ang lulutuin ko for today's video ay pangat na kalutok guys. <coughs> Magpansak ko, maghiwas ako daan ng mga sibuyas. Sibuyas o kanin ahos. Tapos tayo kamatis. Kani atong ipangat na guys. Kalutok. Tira ito ng aking uh, binerido kasi ang dami kasi binigay sa akin. Kaya dito na upos. Kailangan natin magtipid. Kaya pangat natin yung iba kasi sobrang dami kasi. kay... Pututo na. Kailangan lang ka bago ka sa atong mga sudanon kaya para hindi kaya i Ayan yeah, guys, iwain na natin yung ano natin sibuyas mas damihan natin yung kamatis para masarap yung ating niluluto guys para may idea kayo sa akin yung laloto <coughs> na natin po ang ating sibuyas. At lang natin sila lahat guys para um, pati isda. Ang isda na po guys, limpyo na na sya daan. Una na siyang gugas na bago na ang sarit. Kailangan daghan ng kamatis pag nagpangatake para lang ito ang ipangat. Kasi sa formay na nani guys. Kaya. Eh di mana mo ako, ka na kong part niya ug mo landi basta na ika lang ko pare. Pero for good, sige na Kanang muna ito nakalista. Gusto lang niya kanang muna ito nak. Dili ka. Kanang atake ani. Ha mga sarap yang atin lolot. Sigyan kasinahan. Dulo kala lang natin siya guys para ano. Hindi rin ako magluto the list sa baho. butangan nato sa ganong tubig guys para kasi tubig kaya tubig na magiluto na ito ay kamatis pangat sa kamatis kaya lang natin muna siyang kumulok guys para um... ano na guys kumulok na siya oh. ayan kumulok na siya Ito ah, pinakot ko. Gamit na ba guys. masarap masarap Ang sarap naman. Ayan na natin siyang malutot guys. Ko to na siya. So guys, ayan na pangat na palukot. Lamig eh ito guys. Very good sa launyan guys ang mga isda. kay Chris ko pa kayo ng lamig kaya siya pa unang tamis-tamis spaghetti. Ayan, thank you for watching. Bye!